Ayan guys, ayan, umuwi na yung aking magaling na pusa. Maaga siya nagkatok sa pinto. Uhaw na uhaw. Alam ko busog ka na kasi kumain ka na sa ibang bahay. Ah, kumain ka na sa ibang bahay? Maaga pa siya nagkatok sa pinto. Ayan, ay binuksan ko siya. Ah, inom na pa, inom pa. Ayan siya guys, kasi maingay yan siya pag hindi binuksan sa pinto. Kailangan buksan siya kasi iinom siya ng tubig. Ayan, oh. Tama, dami-dami niya uminom. O, tapos labas na tayo doon na. Magwalis muna tayo sa labas, ha? <laughs> Hindi pa ako nakawalis sa labas. Kagigising ko lang. Mainit na sa labas. Panter, magwalis muna tayo sa labas, ha? Ayan. Ang dami mo namang inom. Dami mo namang inom. Ayan guys, ang aking pusa na gala. Tapos uuwi siya dito na ano, uhaw na uhaw. Pero nakakain na yata ito sa kapitbahay. Nangangapit bahay ito. Ang dami niyang inom. <laughs> Panter! Ay, wawa ba yung aking panter? O, tapos na? O, halika na sa labas. Ayan guys, inom siya. Oh, labas. Ayan na, lalabas na siya. Kasi nakainom na siya. Oh, dali kayo magwalis ako. Ayan guys, ano. Ayan. Ay, ayan na ang haring araw. Kagigising ko lang. Oh, nandyan na siya. Oh, oh, nandyan, dyan ka lang ha. Kasi magwalis ako. Kasi mahangin guys. Tuwing umaga pagising ko, kailangan magwalis ako dito. Dahil yung mga dahon nagliliparan. Guys, pagising natin sa umaga, walis agad ng kalsada. Maiba, mukhang masyadong mainit na yung araw. Diyan galing yung dahon, oh. Dahon ng atis.
Mga dahon. Yan, ilalagay ko sa sako mamaya. Ayan ay wala nang pasok guys. Madali na lang ang undas. Ilang araw walang pasok. Yung iba may pasok pa hanggang ngayon. Yung iba wala na. Same break. Ayan, ayan. Ayan, tabi, sa likod ng bahay namin. Ayan na. Ay, si Panther nandoon. Panther! <laughs> O, diyan ka lang. Huwag ka na mamaya magkapakainin na kita kanin. Kumain na yan sa kapitbahay.
Ayan na ang araw, oh, ang init. Di makadaan ng sasakyan, nakaharang. Nakaharang yung may pasok pa. Ayan guys, papasok muna ako sa loob. Meron akong niluluto. Ako'y kumain na si Panter. Panter! O, diyan ka lang ah. Ah. Oh, okay, diyan ka lang. Huwag ka nang bumaba. Magpainit ka dyan ah. Ang aking pusa. Maaga pa. Oh. Oh, kumain ka na. Oh, diyan ka lang ah. Mamaya papasok ka doon sa loob. Papakainin kita ng kanin. Ayan. Hindi siguro gutom. Kasi ano eh. Papasok muna ako sa loob. See you in my next video. Kamedyas pa ako. Thank you for watching. Pingkaytv.